Good morning, mga katoyong. Siyempre, andito na naman kami, time of duty sa walang kakwenta-kwentang vlog. So nakita nyo yung bahay na yan, nabagsakan siya ng puno ng sampalok. Buti na lang kamo, eh walang taong natutulog sa oras ng bumagsak yung puno na yan. Kita nyo naman, dumagan siya sa puno. Isang malaking punong sampalok. At sinabi na may-ari yan, eh, almost 25 years na nakatayo. Kita nyo mga binagsakan. Mismong puno ang bumagsak sa bahay. Yan, nadamay pa yung kabilang bahay dahil doon sa sanga ng sampalok. So bumigay na yung sampalok eh, dahil bulok na yung kanyang ilalim. Sa laki na yan, syempre, kailangan pa rin namin i-operate yan. Kita nyo yan, mga katoyong. Masyadong delikado. Ayan si Mark A. Sumawan. Nasa taas. So pinaplano na namin kung paano ang umpisahan. So pinutol muna namin dyan ang mga nasa itaas. Katulong din namin yung mga kaibigan at saka mga kapitbahay ng may-ari. Kasi matanda na yung may-ari nito na nadaganan ng puno. So nagpuputol kami dyan, masyadong madulas dahil umuulan, maambon, kaya hindi na kami nagsapatos dyan. Kasi baka kami pa ang madisgrasya. So mababa lang naman yan. Pinuputol lang namin yung mga part na maliliit para masyadong gumaang yung taas. And then saka namin puputulin yung malalaki. So ayan, si Ariel Bituala yan, may hawak ng chainsaw. So pinuputol namin yung masanga na maliliit. At yan sila Sir Aga sa second day. Sila naman ang kumuha niya at para ubusin na ng gusto yung nakasampay dun sa kabilang bahay. So nadamay din yung bubong ng bahay, nabutas din. So nag-usap naman sila ng may-ari na okay lang yan, paayos na lang kaysa buhay ng tao ang madaganan. Dito sa disaster, kailangan namin ng puro safe, lalo sa komunidad, lalo sa mga ganyan mga hazard na nasa loob ng bahay. So ayan, naalis na yung iba sa ibabaw, yung malalaking puno. So ito na lang nakatumba sa baba ang nilalas namin. Kaya ayan yung mga picture ng mga aming activity. Ayan, naputol na sila dyan.
Kami ng ulan, oh, mga tropa. Mga basang sisiw. Ano? Inabot kami ng ulan sa pagpuputol ng puno. So, inabot kami ng bagyo. Yan ang buhay ng rescuer. Umulan, bumagyo. Laban pa rin.